Guys, mapay nga kulop. Adi na naman ang grupo. Mabiyahe na naman. Ah, kadi na naman pangalimango. Sana swertehin kami yana nga adlaw. Ang pangalimango. Tutulo lang kami guys. Ang tulo, aadto nag-ibahin kuan, direksyon. Naghanap ng ibang kalakal. Kami lang anay nga tulo. Abangan kuan na lang kami dito itong pag among kakadtuon niya lugar. Among pangalimango. Alanganin at adlaw. Kulop na. Amo anay nga waray dayo. Adi la anay kami didit amon. Arwara ni. Mamantiner. Nila kami guys. Ini nga area. Nilipat ko yung bangka natin guys doon sa dulo. Ito guys, tinawag tayo ng ano, kasama natin. Meron kami nakita dito na bakas paikot-ikot. Bakas dito. Hmm? Dito guys yung bakas. Yung guys, bakas. Hmm. Bakas. Paikot-ikot dito yung alimango. Pinagtulong-tulungan namin pagkano. Dito na yung ano, laman. Alimango nakita na. Kasama natin. Ito. Tingnan natin guys. Yan guys. Oh. Kita nyo guys. Yan guys. Oh. Yan. Yan, alimango na yan. Ganda yung pagkalublob. Sinusunod kanina pa ito, sinusundan na yung bakas. Ikot-ikot dito sa ano, bakawan. Ito yung bakas.
Kailangan guys, tanggalan ng ano, mga ugat na nakaharang. Kasi hindi makukuha yung alimango pagka hindi na alisan ng mga ugat. Pagkaharang ng ugat ng bakhaw.
Sarap kagat.
Eh, isa lang yung sipit. <laughs> Isa lang yung sipit. Thank you Lord. Isa na rin. Pero isa lang yung sipit. <laughs> Sana madagdagan pa ito. Pero yung puhunan namin maliit na. Konti na lang yung puhunan namin. Mababa na yung araw. Sana madagdagan pa ito. Kakita pa ang muli ng limango. Malayo na guys.
Hmm.
Malagay, malayo na guys yung narating namin. Palipat.
Surang kagat. Lala.
Palipat-lipat kami. Ngayon lang nakatagpo dito. Isa lang yung sipit.
Yung mga rani three four. Rani three four. Yung kagat.
Thank you, thank you Lord. Kala ko hindi na kayo makakakita alimango. Kasi hapon na. Mabutit mayroon pang nakita na isa. Isa lang yung sipit. Dito guys, tinawag na naman tayo ng kasama natin. Meron silang nakita na bakas. Malapit lang guys sa pinagkuhaan namin ng isang, isa, isa lang yung sipit. Dito raw. Punta na siya, pupunta natin sila. Meron sila nakita na alimango. Guys, perapan niyo muna. Sabit pa yung hawakan ng natin kulok. Ito. Yeah.
Bang! Agtag tayo. Andito na guys yung bakas. Yan guys oh. Yung bakas oh. Yan. Saan yung alimango? Andun daw guys. Punta natin. Kaya tayo. Pahirapan guys pagdaan. Ng bakawan. Suot, suot. Ano? Mm. Dito pa guys yung bakas. Ayan guys. Yan o. Pupunta doon sa may ano. Alimango. Doon daw yung alimango. Yan pa guys oh. Yung bakas. Yan o. Yung bakas. Yan. Hmm. Ayun guys, hindi, hindi klarado. Yung medyo ano yung putik. Ayan, yung ano. Limango. Yung guys oh. Yan, yan. Yan, nakita na guys. Maganda guys pagkalublob. Sumiksik doon sa puno. Bakaw. Malapit lang guys doon sa pinagkuhaan namin ng isang alimango. Yung primero namin nakita. Yung isa lang yung sipit. Diyan lang yan sa ano. Ilang metros lang ang layo. Pagitan. Nakakita na naman yung kasama ng isang alim, itong pang, pangalawang alimango. Ito yung alimango. Andyan lang. Doon, sa banda ron. Ilang metros lang ang layo.
Siguro magkasama ito guys. Naghiwalay lang sila ng pwesto na pinag ano, tambayan nila. Malapit lang. Magkasama ito. Mas malapit lang yung pinagpwesto nila. Naghiwalay lang sila ng tambayan. Kailangan tanggalin yung ano, yung mga ugat. Pahirapan yung pag dukot. Oh, laki guys. Oh, magkasama nga guys, oh, parehas. Parehas lalaki. Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Sana madagdagan pa ito. Maganda talaga dito guys, tambayan ng ano, mga alimango.
Bra. Bra.
Kasi malilim ito guys pagka tag
Ha? Nano no? Uri ngikit eh.
pag pagka halimbawa matindi ang sikat ng araw, malilim dito guys. Kaya dito yung mga alimango tumatambay.
Uri niya tamak nga di. Uri niya sungkot nga di.
Tingnan nyo guys yung mga bakhawan.
Duha nga lima nga ngigin bayaan.
Talaga naman maganda yung mga puno ng bakhaw. Guys, yung nakuha namin alimango, dalawa lang.
Ang tako, ako pa rin tita siya. Hindi man mo dito.
Yung isa,
Eh, ano ito? Amo ito nagdudungan.
walang sip, isa lang yung sipit.
Yan na lang pagod na kulo. Kaga to, kada nagkuan.
Guys, uwi na kami. Gabi na.
Garado ko sa kanang lalaki kay.
Abutan na kami ng gabi.
Karagat na yan, kada Ah, kada pag nga ng balayan. Bakuan ng balayan. Iya pa tawad ko na.
Malilim na guys. Tama lang yung dalawang alimango kuha namin.